Balikan muna natin si Val Gonzales kaugnay ng patuloy na pagtaas ng bilang ng mga namamatay dahil po sa leptospirosis sa Quezon City. Val?
Kuya Angel, sa loob lamang ng mahigit isang buwan o mula nung nakalipas na July 15, ay mahigit na sa doble ang bilang ng mga namamatay sa leptospirosis sa buong Quezon City at mula sa 20 namatay sa nabanggit na petsa, sa ngayon ay nasa bilang na 55 katao na ang nasasawi mula January 1 hanggang nitong Agosto 20. Sa ngayon ay sumirit na sa 510 ang kabuuang kaso ng leptospirosis sa lungsod na bago ang pagtama ng habagat at magkakasunod na bagyo ay nasa 103 kaso lamang. Batay sa record ng Quezon City Epidemiology and Surveillance Division, 80% o kabuuang 406 sa mga tinatamaan ng leptos ay mga lalaki habang 20% o 104 na bilang ay mga babae. Pinakamaraming kaso'y naitala sa District 2 na mayroong 173 kaso habang 21 sa mga ito ang namamatay. Dahil dito'y pinapayuhan ng City Health Department ang publiko, partikular na ang mga lumusong sa baha, na magpunta na sa mga health center sa ospital kung nakakaramdam na ng sintomas ng leptos tulad ng paninilaw ng balat, lagnat, pamumula ng mata, panginginig o chills. Ako si Val Gonzales, DZRH, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Maraming salamat, Val!